Magandang araw ng Biyernes. Narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Plano ng Armed Forces of the Philippines na maglagay ng sariling maritime militia sa West Philippine Sea. Bukod dito, pinag-aaralan din nila na gawing reserve forces ang mga Pilipinong mangingisda. Ayon kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner, kinakailangan pang patatagin ang presensya ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Anya, kakailanganin ang mas maraming sundalo sa lugar at magdagdag pa ng mas maraming maritime vessels at aircrafts para magbantay sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Dagdag ni Brawner, balak nilang sanayin at turuan ang mga Pilipinong mangingisda kung paano silang makakatulong sa pagdepensa sa bansa. Nitong Miyerkules, na-monitor ng AFP Western Command ang nasa mahigit 400 foreign vessels na nasa West Philippine Sea. Anila, 85% ng mga barkong ito ay mula sa China. Pinabubusisi ni Interior Secretary Benhur Abalos ang operational procedure ng Philippine National Police matapos mapatay ang 17 taong gulang na si Jemboy Baltazar dahil sa maling pagkakakilanlan o mistaken identity. Ayon kay Abalos, hindi dapat nangyayari ang mga ganoong insidente. Dagdag pa niya, magkakaroon siya ng pagpupulong sa pamunuan ng PNP para pag-usapan ang mga dapat gawin. Anya, dapat suriin ang modes of procedure pati na ang command responsibility para hindi na maulit pa ang nangyari. Samantala, magkahiwalay na bumisita si Abalos at si PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. sa lamay ng binatilyo kahapon. Nangako si Acorda sa pamilya ni Baltazar na gagawin ng PNP ang lahat ng makakaya upang alamin ang totoong nangyari. Siniguro din niya ang proteksyon ng pamilya ng biktima habang gumugulong ang kaso. Tinanggal na sa pwesto ang 6 na pulis na sangkot sa kaso. Sumasailalim na rin sila sa inquest proceeding at kasalukuyang nakakulong. Humaharap sila sa kasong reckless imprudence resulting in homicide. Gayon din sa administrative case para sa grave misconduct at serious irregularity in the performance of duty. Nagbabala ang Bureau of Immigration sa publiko na nais magtrabaho sa ibang bansa na mag-ingat upang hindi mabiktima ng human trafficking at pang-aabuso. Ayon kay Immigration Commissioner Norman Tansingco, maraming Pilipino na ang nabiktima ng trafficking scheme kung saan ay pinagtatrabaho sila sa mga online scam centers sa ilang bansa sa Asia. Inihalimbawa niya ang sinapit ng isang 30 anyos na Pilipino na nailigtas at naiuwi sa bansa mula sa Myanmar noong Miyerkules. Sa ulat ng Immigration Protection and Border Enforcement Section, na-recruit ang biktima sa pamamagitan ng social media.
Umalis siya ng bansa noong nakaraang taon patungo sanang Thailand pero sa halip ay dinala siya sa Myanmar. Doon ay napilitan siyang magtrabaho sa isang love scam at cryptocurrency company kung saan ay inobliga siyang magtrabaho ng mula 16 hanggang 18 oras sa isang araw. Binigyan din siya ng lingguhang kota na kung hindi niya maaabot ay tinotorture umano siya at pinapahirapan. Kapalit ng paglaya niya ay pinagbayad ang biktima ng mahigit 168,000 pesos. Ayon kay Tansingco, pinaiimbestigahan na sa Interagency Council Against Trafficking ang posibilidad na malaking sindikato ng human trafficking ang may hawak nito. Muling nanawagan ang Department of Tourism sa mga lokal na pamahalaan na patuloy na suportahan at ipagkalat sa kanilang mga bayan ang kampanya nitong Love the Philippines. Ayon kay Tourism Secretary Cristina Frasco, halos 900 lokal na pamahalaan at stakeholders sa bansa ang gumagamit na ng kampanyang Love the Philippines para isulong ang turismo. Sinabi ni Frasco sa harap ng Philippine Tour Operators Association sa Alabang, Muntinlupa City na ang kampanya ng DOT ay paalala mula sa gobyerno na maraming dahilan para mahalin ang Pilipinas. Ani Frasco, ang Pilipinas ay isa sa 18 bansa sa buong mundo na kabilang sa tinatawag na mega-diverse countries. Ibig sabihin nito ay mataas ang level ng biodiversity sa bansa kung saan matatagpuan ang napakaraming uri ng halaman at hayop. Para maipakita ang pagmamahal sa bansa, kailangan anyang kumilos para makasabay ang Pilipinas sa pandaigdigang turismo. Inilunsad ng DOT ang kampanyang Love the Philippines bilang kapalit ng slogan na It's More Fun in the Philippines. Batay ito sa layunin ng Administrasyong Marcos na ipamalas sa mundo ang tinaguriang Filipino brand ng turismo. Mahigit 3.6 million international arrival na ang naitala sa bansa mula sa target na 4.8 million foreign visitors sa katapusan ng 2023. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.